Sa iban pa nga balita, masobra piso nga pagnubo sa power rates ipatuman sang ILECO one subong nga Septyembre. Samtang sukot sa kuryente sang Noceco nagsaka sang nine percent sini nga bulan sang Setyembre. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Halin sa sixteen pesos and thirty-one centavos per kilowatt hour sang Agosto, mahimo na lang nga fourteen pesos and fifty-five centavos per kilowatt hour ang balayran sa mga konsumidor sang ILECO one subong nga Setyembre. Ini matapos magbuhin sang one peso and seventy-five centavos per kilowatt hour sang rate sang kuryente sang kooperatiba. Suno sa tagdumalahan, ang rate adjustment ang resulta sang pagnubo sang presyo sang kuryente sa wholesale electricity spot market. Kag ini ang natigayon apisar may pagsaka sa sukot sang N G C P para sa ancillary services. Matandaan nga may congestion sa linya sang N G C P sa Barotac Viejo, Tubtob Dingle nga transmission line, rason nga naapektuhan ang power rate sang tinalikdan nga bulan.
Actually, nag-increase ni ang amon nga N G C P around uh, eighty percent. Pero ang effect ya uh, uh, around uh, uh, seventy centavos, pero tungod sa uh, significant mga pagnubo sa amon generation rate, that's why nga mas dako gyapon ang ginubo sa amon nga power rate.
Ginkalipay naman sa mga konsumidor sa Pavia, Iloilo, bangod hindi na maagwantahan ang kataas sang ila bill sa kuryente.
At least makabulig-bulig, makabuhin-buhin, biskan pila lang ka piso ang ano niya, ang iya nga mabuhin, makabulig gid sa adlaw-adlaw eh.
Kung magnubo-nubo, mas nami pa kita ni.
Samtang nag-anunsyo naman sang pagsaka sa sukot sang kuryente ang Negros Occidental Electric Cooperative o NOCECO sini nga bulan sang Setyembre. Humalin sa thirteen pesos and seventy-nine centavos per kilowatt hour, nagsaka sa one peso and twenty-four centavos ang sukot sa kuryente nga naglabot na sa karon sa fifteen pesos and four centavos per kilowatt hour. nine percent ang ginsaka sa presyo sang kuryente, bangod man sa mataas ang market price sang ila supply halin sa WESM. Sa Iloilo City, ang average residential rate sang More Power nagnubo man. Ini ang yara na lang sa twelve pesos and sixty-one centavos kada kilowatt hour. Nag-epekto ini sumugod sa September eighteen nga billing. Madamo nga power distribution utility ang wala pa nakapagwa sang pinakauli nga rate apang base sa August nga billing, ang may pinakanubo nga sukot sa kuryente among ILECO tres nga yara lang sa masobra onse pesos kada kilowatt hour ang residential rate. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.